Na-recover ang sakong may laman na tila mga kalansay sa Taal Lake kung saan tinapon umano ang mga nawawalang sabongero.
Sisimula na rin si, uh, sisirin bukas ang lawa para hanapin ang mga bangkay. Sa gitna yan, gusto na raw ituloy ng ilang kaanak ng mga biktima ang inatras nilang kaso noon. Nasa frontline ng balitang yan si Camille Samonte.
Nakasilid sa sako ang mga sunog na buto na ito na nahukay ng mga pulis sa gilid ng Taal Lake sa Laurel, Batangas. Ayon sa Calabarzon Police Regional Office, natagpuan ang mga buto sa lugar kung saan sinasabing dinala ang mga pinatay na missing sabongero base sa isiniwalat ni Julie Dondon Patidongan alias Totoy. Susuriin ang mga buto para makumpirma kung buto ito ng tao at kung tutugma ang mga ito sa mga nawawalang sabongero. Sa hiwalay na video naman na inilabas ng Department of Justice, makikita ang pag-ahon sa sako mula sa tubig. Ayon sa D O J, natagpuan ito malapit sa pangpang. Hindi pa malinaw kung inanod ito o itinapon mismo sa lugar kung saan ito nakita. Bagamat nag-iingat sila, naniniwala ang D O J na nagbibigay ito ng pag-asa sa anilay nalalapit na pagkadiskubre sa katotohanan at pagkamit ng hustisya. Bago ang pagkakadiskubre sa sako ng mga buto, pumalaot na rin kanina ang mga tauhan ng Philippine Coast Guard sakay ang mga rubber boat sa Taal Lake, sa Laurel at Talisay, Batangas. Nagsagawa muna sila ng technical assessment bago sisirin ang lawa para hanapin ang bangkay ng mga nawawalang sabongero. Kabilang sa pinuntahan ng mga diver at ilang opisyal ng gobyerno ang isang palaisdaan. Ito raw ang ground zero kung saan posibleng itinapon ang bangkay ng mga sabongero. Pero ayon sa D O J, kailangan daw munang suriin ang kondisyon ng tubig at kung gaano ito kalalim bago simulang sisirin. Hindi rin daw magiging madali ang paghahanap dahil sa masamang panahon.
We can expect na yung tubig ay medyo hindi hindi masyadong clear, no? Medyo murky. Pero dahil po sa mga equipment na pinapahiram po sa atin ng P C G at mga equipment na uh, ipapahiram ng hopefully, no, ng Japanese government at iba pang mga ahensya, at we can get a good um, uh, a good picture of what it looks like down there.
Ayon pa sa nakuhang impormasyon ng D O J, may sandbag na itinali umano sa mga bangkay para tuluyang lumubog ito sa lawa. At kahit apat na taon na ang nakalipas, umaasa pa rin ang D O J na may marerecover pa ring bangkay. Pero kahit walang bangkay, ang mahalaga raw ay mapatunayan ang kasong murder, lalo't hindi lang naman daw ito ang ebidensya. Matapos naman ang site assessment, kinumpirma ng P C G na bukas na sisimulan ang pagsisid sa lawa. Pinag-aaralan na rin kung pwedeng gumamit ng submersible drone at iba pang kagamitan. Dumulog naman ngayong araw sa P N P Criminal Investigation and Detection Group ang ilan sa mga kaanak ng mga nawawalang sabongero. Kabilang dyan ang nagpakilalang ina ng isa sa mga nawawalang sabongero. Nagpunta raw siya sa C I D G para sabihin gusto niyang ituloy ang reklamo. Inatras daw kasi noon ang kaso ng kinakasama ng kanyang anak matapos umanong maareglo.
Masakit sa isang magulang na gano'n ang nangyari sa anak ko po. Kaya hanggang ngayon, hanggang ngayon, hindi, hindi po siya maalis sa puso ko, sa isip ko, araw-gabi po.
Ang iba pang kaanak ng mga nawawalang sabongero nakaharap at nakausap na raw ng personal si alias Totoy. Nananawagan naman ng mga naulila sa mga pulis na idinidiin sa krimen na ilahad na ang kanilang nalalaman. Nagbabalita mula sa Frontline, Camille Samonte, News five.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.